Bakit nga ba dapat mo na ulit gamitin ang hero na si Silvanna? Nagkaroon ito ng kaunting adjustment kung saan mas pinababa na ang mana cost ng kanyang mga skills, kung kaya makakapag-focus ka na ngayon sa pagbuo ng mga magic penetration items na babagay sa passive ng kanyang mga skills. Ang passive nito ay maglalagay ito ng mark sa mga kalaban, at bawat mark ay mababawasan ang kanilang physical at magic defense up to five stacks, at magdi-deal ito ng extra thirty percent damage sa mga kalaban na may max number of marks. Ang first skill nito ay magda-dash pa forward at oras na may matamaan ka na enemy hero, ma-stun ito sa loob ng one second, maaapektuhan rin ito ang mga jungle monsters maliban sa minions, turtle at lord. Para sa kanyang second skill naman, tutulak-tulak ang kanyang lance at iikot ito ng anim na beses, at magkakaroon ito ng shield, ngunit hindi ito nagki-critical. Ang ultimate naman nito ay tatalon ito patungo sa target location at magpapalabas ito ng circle of light na magkukulong sa mga kalaban sa loob ng area nito, at magbibigay ng forty percent slow effect sa loob ng one point five seconds. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus fourteen adaptive penetration, plus ten adaptive attack at plus three movement speed. Rupture para sa dagdag na five na adaptive penetration. Master Assassin kung mag-isa lamang ang hero na malapit sa iyo, madadagdagan ng seven percent ang damage na kanyang matatanggap. At Lethal Ignition kung ikaw ay magde-deal ng damage na mas malaki sa seven percent ng max H P ng hero ng iyong kalaban tatlong beses sa loob ng five seconds, masusunog ito gamit ang additional na one hundred sixty-two hanggang seven hundred fifty adaptive damage. At depende pa ito sa iyong level ngunit may cooldown na fifteen seconds. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.